Eto na yung ating part 2 dito sa Yamaha na Aerox na binaba yung makina. Dahil ayun nga, nakakuha nga tayo ng connecting rod at ito'y na-assemble ko na rin. Yan, ito ilulubog na natin para mabuo na to. Ayan. Hindi naman siya tulad ni ano. Hindi naman siya tulad ni Honda. Kailangan pang painitin. Yan, salpak mo lang talaga yan. Yan, nirepair ko yan mga sir. Tapos, siyempre yung connecting rod. Kaya nag-wrap tayo. Bumili tayo. Hanggang doon sa pin. Yan, tapos ilalagay natin yung crankcase. Piston, piston ring. Yung block naman, ayun, meron nga ako isang block na andyan. Piston lang yung ating bibilin sa labas. Saka ring, sa valve seal pala. Yan, para matapos na rin to. Mapapansin nyo, ayan, wala na yung GTR dyan. Dahil tapos na rin yon. I-claim na lang. Kaso hindi pa na i-claim. Yan, ito rin yung ginagawa natin. Kinalas-kalas yung makina nito kaso hindi na binalikan nung ano, nang gumagawa. Kaya dinala sa atin para sa atin ipagawa. Dinala nga yan, ayun, nakalagay na sa isang planggana. Makina, nakalagay sa isang planggana. At tayo na yung bumuo niyan. Tapos dowel pin, huwag niyong kakalimutan. Yung lagyan ng gasket para walang leak. Yan, salpak-salpakan na lang to. Okay, lagay mo natin yung crankcase. Dowel pin, huwag niyong kakalimutan. Eto, nakatayo na yung makina. Dahil nilagay na natin yung crankcase. Ayan, pati yung swing arm. Yan na yung bago nating piston, ring, valve seal. Saka yung dalawang gasket para may salpak na rin dito at mabuo na rin itong makina. May salpak na yung sa kanyang chassis. Yan, ipapalitan na. Kasi umuusok kasi itong motor na to. Hindi rin tayo pwedeng hindi magpalit ng valve seal. Baka dyan pa tayo magkaroon ng back job. Yan, ito mga sir, na-regrinding compound din natin yan, na-refacing din natin yan. Sinortcut na lang natin. Basta pag nagre-refacing kayo, ilagay nyo sa salamin. Tapos 1,000 lang yung gamit nyo. Kiskis nyo ng ganun. Yan, tapos siyempre, i-regrinding compound nyo to. Doon sa pinakailalim.
Salpakan natin yung bago natin valve seal. Yan. Lahat po ng ginamit natin dito yung original mga sir. Kahit yung connecting rod mga sir, original din yung kinabit ko dyan. Kahit yung gasket original. Yan, kabit yung valve seal. Yung block mga sir ay papalitan din natin yun kasi may gasgas yun. Ayan, meron tayo dito. Oh. <clears throat> Ito na yung block na ilalagay natin. Okay, ito na. Naipasok na natin yung bago nating piston ring. At yung block, ito yung gagamitin nating block. Ayan. Para kahit masalpakan natin. Ito na. Nakabit na yung ano, block head. Tapos, iipitan na natin yan. After natin may balik lahat-lahat, ay maaari na itong isalpak natin. Totally, meron na akong full video dito sa mga ganitong motor. Sa mga baguhan, ayan, hanap lang kayo dyan sa aking channel, YouTube channel. Makikita nyo yan. Ayan, sa mga, ayan, mga may mga experience na. Isang sinasabi ko lang, maiintindihan ka dyan. Okay, ito mga sir, nabuo na natin yung engine ni Aerox. Ayan, nabuo na siya. Pati panggilid, yan, ibalik na natin yan. At, ayan nga, tambutso, yan, pwede natin ito isa lang dito. Pagsasamahin na natin. Uy, Dugi, gising ka dyan. Ayan. Ano, magsisigarilyo ka pa? Tay, yosi ka?
Yan o.
Oh, ayan. Yan, sa'yo usok. Gusto mo sigarilyo, ha? Oh, ayan. Ayan, magsigarilyo ka. Oh, ayan. Amuyin mo nang amuyin. Para madala ka. Yosi pa more.
Ayan o, iba-ibang kulay. Oh, nanigarilyo nga niyo. Ano, hindi, ano ito? Ano sagot ko dati itong taon?
Gagi, mabango yan. <laughs> Yan, ah, di ba?
Dapat dito ang camera mo. Kita mo.
Lamig siya eh.
Sige, pagsamahin muna natin yung makina. Ito chassis. Eto na, pinagsasama ni Kapulong yung chassis at yung makina para mapaandar na rin natin to at ma-claim na rin to. Yung isa, yan, waiting pa yung pisa na bibili ni sir. Sige, pagsamahin muna natin ito mga sir ha, para hindi na humaba yung video natin. Doon na lang tayo doon sa may part ng papaandarin na natin. Kaso yung battery pala nito mga sir din ay isa sa mga may problema. Dahil dinala dito, lubat. Kuha ko lang kung mag-charge pa yun.
Hindi, yung isa ba?
Eto na mga sir, ibalik na rin natin yung pairings dun sa may ibabaw. At magpapalit din tayo ng spark plug cap.
Kasi nag-check engine.
Dahil yung spark plug cap niya ay nag-check engine.
Nag-check engine.
Boss, sira talaga switch mo ah.
Spark plug cap, sira na. Wala nang lumalabas na kuryente mula dito. Kaya magpapalit tayo. Yan. Para mapaandar na natin kung success ba yung pagkaka-overhaul. Kung wala na ba yung lagatong ting ting tong tong. Ha? Ting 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 ting.
May hazard.
Okay, kabit muna natin.
Saan ba stock na ito? Dapat dala na muna sa ano.
Ayan, kabit natin. Original din yung spark plug cap natin na nilagay dyan mga sir. Sa Yamaha natin binili yan. Para ma-claim na rin ito.
Sabi magkano lang yung 100 plus.
Medyo natagalan ito mga sir kasi nga umuwi ako ng probinsya at low budget kasi yung may-ari. Siyempre ako lang gumagawa ng sigunyal at naghanap ako ng connecting rod. Ako lang din yung magpe-press or mag-a-align, kaya medyo natagalan. Saka isa pa, kulang sa budget talaga. Ewan ko lang after nito matapos, ewan ko lang kung makuha kagad to.
Pinatas na.
Okay, kabit na yung spark plug cap. Ayun, no? Maandar na siya mga sir. Yan, tahimik na tahimik. Yung narinig nyo, ito. Yan, yung narinig nyo. Ayan, no? Tapos bumbay ko. Okay, tahimik na tahimik na. Okay, balik na natin lahat ng mga pairings niya. Para may labas na rin to.
Yung battery niya, wala na rin.
Saka yung battery niya ay sira na rin kasi nanghiram tayo ng battery para mapaandar lang natin.
Yun, siya na lang yung bahalang ano, bumili doon. Basta importante ito. Napaandar natin yung motor ng tahimik na wala na problema, wala nang issue. Siyempre, ay break in niya pa to.
Same lang din sa mangyayari.
Ayan, tapos na. Hindi na siya tunog kuliglig mga sir. Kasi di na dito tunog kuliglig. Tapos hindi na umaandar kasi nga ano na, yung battery. Okay, goods na.